Ayan guys, nandito ako ngayon sa ano, Hinunangan, Southern Leyte. And we are staying here sa Verna's Pension House, Manalili Street, Poblacion, Hinunangan, Southern Leyte. Ayan. Ang kanilang number guys para sa reservation, 0965-924-6798, 0999-655-6398. Ito ang kotse ng aking kaibigan. Habang nag-stop over kami dito, nag-overnight, kinuha ko talagang cellphone na to, kaya papansin nyo na basa na ako kasi galing ko dun sa dagat. Kasi ayokong umalis ng Hinunangan, hindi ko makuha na ng video ang kanilang dagat. Maganda ang view dito, guys. Ayan. Bongga dito, guys. Ayan guys, mga kasama namin. Yung isa, driver namin. Yung isa, jowa nung kasama ko. Jowa niya, since fetus pa yung batang yan. Ayan. Si Kuya Arman, program host siya ng Lamrag Radio Tacloban 89.5. Nag-iinano ka Barangay. And ako rin, meron akong programa sa Lamrag Radio Tacloban, Bahandi. Ang kanyang schedule guys, ang kanyang slot is Saturday, every Saturday, 1 to 2 p.m. Ako naman, 4 to 5 p.m.